Magbibigay ako ng tips guys kung paano dumami ang mga nyo. Dahil ang dami ko talaga nakikita guys na kapag nag-e-engage ako, meron yung mga naka-stack na sa one hundred views, two hundred views, three hundred views, at minsan mga yung iba hindi umaabot ng one hundred views. Kaya gusto ko lang i-share sa inyo guys kung ano yung ginagawa ko para naman lahat tayo umangat kasi masarap yung feelings na sabay-sabay tayo uusad, walang maiiwan. So ang ginagawa ko guys, nag-e-engage ako ng thirty minutes before and after ako mag-post. So for example, magpo-post ako ng alas dose, mga eleven thirty, mag-e-engage na ako niyan. Lahat ng mga dumadaan sa wall ko, pinapanood ko. Ang, uh, kung nagandahan ako sa video na yon, tinatapos ko. Pero kung hindi ako nagandahan, mga five seconds, mag-scroll na ako. Minsan nagko-comment ako, minsan hindi. Ganon din sa react. Pero proper engagement pa rin yun guys. Dahil nga kusang dumaan yung mga video na yon sa wall ko. Kahit pinanood ko lang, engagement na yon. Kaya lalabas, uh, yung video ko, lalabas na din dun sa wall ng video na pinanood ko. Pero, ang maisasuggest ko sa inyo guys, kung uh, wala pa kayo gaanong views, mas maganda na mag-comment kayo doon sa video na pinanood nyo. Pero hindi kailangan na tapusin ang video kung ayaw nyo, okay? Huwag kayong maniwala sa mga sinasabi nila na tapusin ang video para i-boost kayo ng algo. Huwag kayo maniwala. Pag pinanood nyo, tapos mag-comment kayo lang doon ng, sa video na yon, naaayon doon sa video na napanood nyo. Uh, para ano, para makita kayo ng may-ari ng video na may na-comment kayo doon, para makita niya, mabalikan niya kayo. And then, kapag alas dose na, mag-post na ako niyan. Oh, alas dose na, mag-post na ako. Pero, dapat wag nyo munang iiwan yung mga pinost nyo guys. Huwag nyo muna iiwan. Uh, dahil ang ginagawa ko is uh, mag-aantay lang muna ako ng mga lima hanggang sampu na mag-comment para ma-replyan ko. Dahil makikita yun ng systems guys na yung system guys na uh, active tayo. Okay? Huwag nyo munang iwan kapag nakapag-post na kayo. Mag-engage muna kayo dun sa post nyo na yon. And then after that, Uh, kapag nakapag-comment na kayo doon sa mga nag-comment sa inyo, mag-engage na ulit kayo doon sa mga uh, nadaan sa wall nyo ng mga thirty minutes. Ganon na ganon yung ginagawa ko araw-araw guys. So, kung gusto nyong gayahin yung ginagawa ko, that's good. Thank you so much. Makakatulong yan sa uh, mga video nyo. Pero kung ayaw nyo naman guys, okay lang yan. Nasa sa inyo pa rin ang desisyon.